Naisipan kasi ng mga miyembro ng women's basketball team na sina Erica Joy Lopez, Danica Pasha, Queenie Aquino, Minea Delvida na pagkalooban ng grocery items sa isang lolang tindera na may pwesto malapit sa FEU. Pagkatapos mamili ng pagkain at iba pang kailangan na sa grocery store, hinatid pa ng mga atleta si Lola sa kanyang bahay. At para kwentuhan tayo, makakasama natin ngayong umaga ang mga atletang sina Queenie Aquino. Magandang umaga sa inyo, Queenie.
Good morning po.
Oo, good morning. Natuwa naman kami. Talagang namili pa kayo. Hinatid pa talaga si Lola. So ano bang nakita nyo kay Lola at naramdaman kung bakit napagpasyahan nyo magkakaibigan na tulungan si Lola?
So, the first time po na makita namin kasi si Lola po, na nasa gilid po na siya ng daan, like nasa harap po siya mismo ng FEU. So, nakita po namin siya na like nahihirapan po siyang huminga that time, na first time namin siya nakita. So, humingi po kami ng like tulong po para po sana maagapan agad si Lola kasi na-stroke po ata siya. Yun po yung kwento niya sa amin nung next na nakita na po namin siya. Like, yun na po yung ano, nagbigay po kami ng konting tulong po sa kanya.
Nakakatuwa naman. So, kumusta naman si Lola? Kwentuhan mo kami ng ipagkaloob niyo sa kanya yung grocery items.
So, nung galing po kami kasi ng McDo that time, kumain po kami din. Pauwi na po kami ng dorm. Nakita po ulit namin si Lola sa, doon po din sa dating pwesto niya, sa harap po ng school namin sa FEU. So, una po, nagbigay lang po kami ng coins namin, like money, kasi di naman po namin inakala na ganun po.
<coughs>
Then, nung naglalakad na po kami papunta sa dorm, naisipan po nung isa kong teammate, which is si EJ po, na what if bilhan po namin siya ng grocery na kahit pang konting ano lang po, pantawid gutom. Kasi that time po kakakuha lang din po namin ng allowance namin. What if i-share po din namin yung blessing na nakuha namin.
Oh, galing!
Good job!